Dahil matatakotin si Lindy matulog, dapat sa kwarto niya walang malas din at walang bad spirit.
So, eto na nga mga HubbyBees. Today, pumunta namin ni Hubby David yung building na pinaparenovate namin para doon kami lilipat sa bago naming office.
Building!
So, tingnan na natin kung ano ng progress ng construction. Hindi pala construction, ng renovation. So, let's see. Let's go, let's go.
Malapit na matapos yon. Check natin kung ready na ba tayo lumipat.
And sasama namin si Ate Rose tsaka si Lindy.
Because hindi pa nila ever nakikita yung building. Last na pumunta si Ate Rose at si Lindy is nung nag-ocular pa lang tayo. 'Di ba?
Let's go na, Lindy. Sama kayo kasi nakita nyo last time, di ba, di pa maganda?
Di pa maganda yung
Ate Rose, last time na kayo pumunta, di ba? Tinitingnan pa, chinecheck pa lang natin, di ba?
Opo, hindi pa siya naayos.
Tingnan nyo ngayon para makita nyo yung progress. Tingnan nyo kung magagandahan kayo. Let's go! So we're here na! Let's go! Check natin ito, guys. Pagpangat nyo ng aming building, makikita nyo yung, ayan.
Yan mo, Lindy.
HubbyBee.
Ganda.
Oh, ayan, Lindy.
Ganda.
Ano masasabi mo? Hindi pa nakikita yung loob.
Ganda po.
Ayan. Okay, okay na.
Ganda po, sir. Kagad ito yung bubungad.
Kumpara dati. Oh, yung ating HubbyBee.
Malaki.
Ayan. Dito ka na, Lindy. Lindy, dito ka na magwo-work.
Ganda! Naku po.
Dito ang packing area nyo. Yan, diyan kayo magpapack. Yan. Tapos dito yun.
Hindi na po malungkot yung kulay, sir. Dati yung una.
Noong una, di ba?
Parang madilim, sir.
Parang madilim, malungkot yung kulay.
Madilim. Ngayon, ano na?
Maliwalas na po.
Maliwalas na, di ba? Ayan, oh.
Ganda.
Ah, Lindy, dito ka. Punta ka doon. Mag-practice ka doon. Ikaw receptionist.
Parang di ako kita kasi dito na.
Diyan. Di ba baka hindi kayo makikita kaya dyan? Ayan, dyan ka. Oh. Sabi mo, good morning, ganon.
Good morning po.
Ayan, dyan ka mag-work.
Ano po sa inyo, Char?
Ganyan. Magpa-practice ka na dyan, di ba?
Ganda.
Oh, ayan. Daling natin ang upuan dyan. Ang problema ko lang, baka hindi ka makita. Charis.
Yun lang po.
Ang liit ni Lindy.
Kailangan mo
Ang liit ni Lindy.
Dapat yung mahabang upuan, sir.
dapat yung mata, high chair ka dapat, high chair.
Bili tayo ng matangkad na upuan.
So, ito na yung ating kitchen. Marami pang gagawin dito, pero stainless, yes.
Stainless, no?
Tapos may mga shelves din dyan.
Ay.
Silipin na natin ang second floor kung ano lang itsura.
Lindy, dito kwarto mo. Sana.
Lindy, dito ka na mag-room, Charis.
Ito magiging kwarto mo sana.
Ganda.
Ay, hindi mo? Oh, ano, gusto, dito ka na matutulog, Lindy.
Ganda.
Iwan mo na si Ate Rose. Dito ka na.
Iwan mo na si Ate Rose.
Sama si Ate
<laughs> Sasama mo na si Ate Rose.
Tapos, pinaanggol dito.
sa kabila.
Yan. Diba?
Yan. Magkatabi lang kayo na uncle.
Dito. Tsaka yan, si Uncle dito. Ayan. Diba? Ganda, Lindy.
Ganda po.
Lilipat ka na dito? Charis.
Ito naman office.
So, puntahan natin ang office namin ni Hubby David. Ayan.
Dito.
Ito yung magiging office namin ni Hubby David. Yan.
Ito may pinayos ko.
Lalagyan namin, may CR din dyan, Lindy. Ayan, may maliit na CR dyan.
Ito pinapalitan ko yung tubo na color.
Gusto ko yung color. Maganda yung kulay. Ganda.
Ako yung nag-design ng mga kulay dito sa building and sa mga design.
Yes, si Hubby David. Hindi ko pinapakailaman si Hubby David sa ganyan. Ako sa budget. Charis.
<laughs> Anong ginagawa mo dyan?
Nagdala ako ng white sage.
Ano yan? Para saan?
Tapos sisindihan mo siya, tapos gagawin mo, pangtanggal ng mga bad spirits at malas.
Oh, saan mo binili yan? Online?
Ano yan?
Ah, sige, go.
Pero white sage din.
Wala namang masama eh. So, pag nagpagawa ka na ng bahay, Ate Rose, magsindi ka daw ng ganyan para mawala mga bad spirit.
Opo.
Siyempre magpapablessing pa rin tayo pag nagbukas na tayo, officially opening.
Yes.
Ito na. Lagyan natin ng
Ayan, bango. May mga usok na. Mapapausok. Naamoy mo, Ate Rose?
Ang bango. Ang bango pa.
Bango nga.
bango.
Sige, dapat ikutin natin lahat buong building. Ay!
Ah, bakit natakot si Lindy? Baka siya yung bad spirit.
Baka sinasaniban si Lindy.
Lumabas yung bad spirit.
Kala ko may nakita ako. Salamin pala.
<laughs>
Sabi ko, ah, nakita ko.
Wait,
Salamin pala.
oh, dito sa kitchen din, para ang ating kitchen ay laging masarap ang pagkain. Second floor tayo. Second floor. Magposisyon tayo dito.
<laughs>
<laughs> So,
Dahil matatakotin si Lindy matulog, dapat sa kwarto niya walang malas din at walang bad spirit.
walang bad spirit. Kasi matatakotin niya si Lindy. Ayan. Dito naman tayo sa executive room natin. Kailangan mawala din ang mga malas dito.
Bukod sa espiritu at malas, pangtanggal din ng langaw.
Lindy, Ate Rose, alam niyo ba ito ang purpose nitong second floor? Dito tayo mapapractice ng TikTok dance. <laughs> Dito tayo magti-TikTok, Ate Rose.
Dance studio pala dito.
Dance studio to, dance studio. <laughs> So ayun guys, ito yung update sa renovation namin dito sa building. And tapos na kami magtanggal ng mga bad spirit dito. Pauwi na kami ngayon. And hopefully makalipat na rin kami dito siguro in a couple of weeks pa. Matatapos na to. So pauwi na kami. Ano Ate Rose, Lindy, kamusta?
Ang ganda po, sir. Ganda ng ano po.
Excited ka na mag-work, Lindy?
Excited ako.
<laughs> Anong ginagawa mo dyan? Minabasa mo dyan, Lin?
Burning white sage in the form of bundles wards off negative energies and evil spirits, diba? Home purification. Tapos ang bango niyo.
Oh, yan. May calming effect din daw.
Pwede din pala. Pwede din siya sa pagluto daw. Lagay mo kaya sa adobo.
Oh, maloko. Hindi talaga sasarap ang adobo ko dyan. Let's go na, let's go. Uwi na tayo.